Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Radyo Natin Nationwide, balik tayo sa talakayan. Oras natin, 6 na minuto na lang ay alas 8 na ho ng umaga. Kasama natin sa linya mula sa Guimba, ang Agri Road Show. Tampok ho yan yung mga technologies ng Central Luzon State University Extension Program. Ano-ano yan? Alamin natin mula Radyo Natin 105.3, Radyo Natin Guimba. Kasama natin si Army Carranza. Army.
Yes, good morning, Ms. Cheska, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Aarangkada simula ngayong araw ang isasagawang Agri-Techno Roadshow ng Central Luzon State University o CLSU dito sa Nueva Ecija upang mas ipakilala pa ang mga teknolohiyang dinevelop nito, pangunahin sa ilalim ng Techno Village Development Program. Kasama dyan ang mushroom production, goat production, pagtatanim ng special purpose rice, itik Pinas o pag-aalaga ng itik, tilapia production na ginagawang tinapa at tilapiyang daing at ang soybean production. Sa pangunguna ng University Extension Program Office o UEPO, ang roadshow ay unang isasagawa sa isang model farm sa Barangay Cabisuculan sa Science City of Muñoz na isa sa mga pioneer municipality ng pagtatayo ng programa ngayong November 15. Susunod ang bayan ng Aliaga sa November 20, Zaragoza sa November 22, Guimba sa November 27, Talavera sa November 29 at Lupao sa December 4. Ito ang mga bayan kung saan aktibong nakalarga ngayon ang Techno Village Program. For mga seminar o forum, ang roadshow na ang layunin ay may mas mapalawak ang access ng mga magsasaka, mangingisda, maging mga kabataan at kababaihan sa kaalaman at pag-aaral para sa dagdag kita. Katuwang ang mga experts mula sa CLSU, ang partner LGUs at ang Municipal Agriculture Office. Makikita rin ng mga kalahok ang ongoing technologies na gamit na ng mga farmer partners at kumikita ngayon. Nais ng universidad na mas maparami ang mga Novo Ecijano na mag-adapt ng technologies para sa livelihood at entrepreneurship. Sa aktibidad, Ms. Cheska, ipakikilala din ang isa pang community-based project ng CLSU. Ito ang Agri-Aral Technomobile o tinatawag na Agri-ATM. May dalawa itong bahagi. Una, ang Lakbay Agri-ATM kung saan isang van o sasakyan ang dinisenyo upang maging isang mobile facility na may smart devices at library. Iikot sa mga komunidad, lalo na sa remote areas, para magsagawa ng on-site training ng agri-fisheries technologies. Pangalawa, ang Connect Agri-ATM na isa namang online o digital learning management system kung saan pwedeng mag-enroll sa mga piling learning modules ang mga interesadong mag-aral nito kahit saan, kahit kailan.
Ang Agri-ATM ay nagsimula bilang isang CHED o Commission on Higher Education funded program sa CLSU na ngayon ay isa ng extension project sa ilalim ng University Extension Program Office. At yan ang balita sa oras na to mula sa radyo natin 105.3 Guimba Nueva Ecija. Ako si Army Carranza nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Maraming salamat, Army.
Nationwide. Radyo Natin.